RMN Showbiz Report.
Moira dela Torre nakipagkita sa ex-husband na si Jason Hernandez para pag-usapan ang kanilang annulment. Detalye ng ating entertainment news mula kay Radyoman Adrianne Suarez.
Inamin ni Moira dela Torre na kamakailan ay nakipagkita ito sa kanyang kontrobersyal na ex-husband na si singer-songwriter Jason Hernandez. Ngunit nilinaw ng Tagpuan singer na ito ay upang kanilang mapag-usapan ang ilang papeles na may kaugnayan sa kanilang kasalukuyang inaayos na annulment. Maliban dito ay napag-usapan din ng dating magkasintahan ang pag-move on sa kani-kanilang buhay ng walang bitterness, kahit hindi nila inakala ang naging takbo ng kanilang relasyon. Samantala, pagdating naman sa karera ng singer ay inilahad nitong may susunod siyang awiting aabangan ng kanyang fans na pinamagatang Rewritten Vows. Matatanda ang ikinasal si De La Torre at Hernandez noong January 2019, ngunit naghiwalay din ang dalawa makalipas ang ilang taon matapos ang kontrobersyal na pag-amin ni Jason na naging unfaithful ito sa kanilang relasyon. Para sa ating entertainment news, Radyoman Adrianne Suarez, Tatak RMN.